Ilalaga muna natin yung munggo. Magisa ako ng munggo na may hipon at saka baboy. Kasi ayaw ng chicharon ay bunso, pampahibla daw. Kung gabi na nga daw siya sa trabaho, anuhan pa daw <laughs> ng chicharon. Yan. Ang lahok hipon, baboy at saka talbos, dahon ng ampalaya. Yan, ilalaga ko muna to. Bago ko din igisa yung mga sangkap. Para ito'y lumambot ang munggo. Madami na to, isang tasa lang to ng munggo. Halagang 30 pesos. Ang sangkap ko sa aking ginisang munggo. Dahon ng ampalaya. At saka hipon. 15 piraso yung hipon. At halagang 100 na baboy. Anong laman nga to ng baboy, de?
Kasim.
Kasim. Yan. Wala akong kamatis, kaya atsal na lang. Ang lakas ng ulan dito. Ingat po tayo dahil may bagyo yata. Yan. Lalaga ko muna yung munggo. Tapos habang naglalaga ng munggo, igisa ko na tong mga sangkap. Ang munggo. Tanggalan ko muna ng bula-bula. Tapos, gigisa ko na yung mga sangkap. Yung kinuha pala ni Bruno yung mga bagong sibol na mga talbos ng dahon ng ampalaya at saka alukbate. Mauubos na niya. Wala na kaming panlahok sa sunod. Hindi, tutubo pa yan kasi naulan. Ang aming ano, sariwang, aming ano, nakalibre na kami ng gulay, dahon ng talbos ng ampalaya at saka alukbate. Kinuha ni Bruno sa rooftop. No, tumutubo na rin yun din, no, kasi naulan.
Oo, basta tag-ulan. Kala mo patay na, pero pag nag-ulan, yan, biglang may sumisibol.
Ayan.
Tsaka yung malunggay, nakakuha na din ako doon kahapon. Hinalo na.
Malunggay at saka alukbate naman kahapon. Ito naman ngayon, alukbate at saka dahon ng ampalaya. Ayan.
Tapos, munggo.
Munggo.
Sarap po yan mga bro, mga sis.
O, ayan na, ginisa ko na yung sibuyas, bawang, luya, atsal, kay walang kamatis. O, yan di oh.
Yan na po.
Si Bruno ang namalingki nito eh.
Nakalimutan ko yung kamatis, wala na pala kaming stock, ubos na.
Ubos na yung aming stock ng kamatis. Ay, tama na to.
Kaya yung ano lang.
Luya, atsal, sibuyas, bawang.
Yun na lang atsal. Oh. Okay na po yan. Tapos lagyan ng konting.
Gigisa ko na yung baboy.
Oh. Lagay ko na.
Sige, ilagay mo.
Ayan na. Ayan na po. Sarap yan. Meron natin.
Ayan. Ihahalo ko na yung hipon at medyo brownish na yung karne. Yan. Yan.
Special na, ano po ito, special na munggo. Maraming ano, sahog. May kasim, may hipon, tapos dahon-dahon. <laughs> Para
Libre kami sa mga dahon-dahon na gulay kasi mayroon kami sa rooftop.
Siyempre po mga bro, mga sis, kailangan din po natin ng gulay-gulay para sa healthy living natin. Kaya kailangan kumakain din po tayo ng gulay. Para,
Oo,
yan.
Maya-maya, pag medyo red na, orange-orange na yung hipon, saka ko ihalo yung mga dahon-dahon.
Red na. Oo.
Kasi yung munggo, okay na rin. Yan ang munggo. Oh, di ba? Okay na.
Ayos na.
Ayan, lalagay na yung aking ginisang.
Yan, ano
Sige, lagay mo na.
Hipon at
Hipon at saka baboy. Templado na to. May lasa na to.
oh, may naiwan nga.
Yan.
Anahin mo na konti.
Luya.
Luya.
<laughs> Yan. Uy, huwag mo ano yung sabaw, dinamihan mo.
Wala na. Oh. Ito na lang.
Tignan mo muna yun ilagay. Ginisa, inanuhan ko ng initubig. Mga kalahating tasa. Sige, buhos mo na lahat. Lalasa na to. Bago, mga dahon-dahon na. Kumuha ka ng kutsara, tikman natin. Ikaw ang tumikim.
Ako ang ano, tester.
Sige, tikman mo.
Yan.
Kaya ilagay na yung dahon-dahon.
Ayos na.
Sakto na, ang lasa. Ha? Oh, ay, akin na. Yung dahon ng ampalaya at saka ano.
Oh, ilagay ko na.
Oh.
Ay, ilunod ko na to.
Ayan, oh, dahon ng ampalaya at saka alugbati. Na kinuha namin sa rooftop.
Yan. Ayos na yan. Nasaan ano?
Yan. Shout out pala sa lahat ng aming subscriber at viewer. Sa hindi pa po nakapag-subscribe, paki-like and share and comment po. Pakipindot po ng notification bell para lagi kayong updated sa aming mga video. Ingat po tayo at naulan ang lakas. Yan, bye-bye po. Simpleng ulam lang namin ito. Yan, mga bro, kakain na tayo. Mga sis, ayan na ang aming ulam. Simple lang. Ginisang munggo with hipon and baboy.